Dumako tayo sa mga hakbang ng kasundaluhan sa pagpapalawig ng kamalayan sa usapin ng teritoryo ng bansa at pambansang seguridad. Sa probinsya ng Bataan, bumisita ang Cougar Troopers sa iba't ibang state universities para sa tuloy-tuloy na Information Awareness Campaign. Riza May Lamoste sa detalye.
Mula Zambales hanggang Bataan, tuloy-tuloy ang pag-ikot ng kasundaluhan ng 69th Infantry Cougar Battalion sa areas of operation nito para palawigin ang kamalayan ng mga kabataan sa usapin ng West Philippine Sea. Kamakailan lang, bumisita ang Cougar Troopers sa Tomas del Rosario College sa Balanga City at sa mga campus ng Bataan Peninsula State University sa Orani at Dinalupihan, Bataan. Nakinabang ang student councils, mga guro at mag-aaral sa lectures na pinangunahan ni Civil Military Operations Officer 2nd Lieutenant Krisha Caril Sival, Charlie Company Officer in Charge 1st Lieutenant Alex Paz at Platoon Leader na si 2nd Lieutenant Christine Amparo. Ibinahagi nila sa nasabing Information Awareness Campaign ang mga aspeto ng geopolitika at pambansang seguridad, kabilang ang banta sa ekonomiya dahil sa pagsubok na kinaharap ng mga mangingisdang Pilipino at posibleng pagkawala ng mga enerhiyang reserba. Inilatag rin nila ang kahalagahan ng seguridad pandagat, ang papel ng internasyonal na batas at ang mga implikasyon ng 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.